Ayan, dinumog na na si Idol, oh. Ayan, oh. Oh, malapit na malapit. Oh, may sasakyan! May sasakyan, masagasaan! Masagasaan tayo! Oh, may sasakyan! Tabi-tabi kayo! May sasakyan!
Ako ba si Bubbles?
Si Bubbles! Hello! Hi, Bubbles! Kumusta ka na? Andyan na si Ivana! Hello! Okay, okay. Dadaan mo na, dadaan mo na, dadaan. Okay, okay. <laughs> So, ito yung kahabaan ng Diokno, no? Diokno Avenue. Sa kabila nito, ano, Roxas Boulevard. Tapos dito, pagpasok nyo, ito na yung entrance kaagad ni Diwata. Ano? Ayun, sa kabilang side, ayun. Ayun yung pinakapila. So, pag may sasakyan kayo, dito na kayo papasok. Yan. Ayun. Dito naman yung pila ng ano. Yan, yung pila ng overload. Oh, Diwata, oh. Ayun, mga tol. Diretso na kayo dito sa pila kasi yan, nag, ano, nag-U-turn yung pila nila eh. Dito yan, oh, pag umaga. Yan. O, katanghalian na to eh. Kaya ang haba ng pila ngayon, oh, ha? So, dito, ito, ito yung dulo, dulo. Ito yung dalawang klase ng pila na niya, ano. Isang Pares Overload saka isang Chicken Joy. So, mas mahaba sa Chicken Joy, mga tol. Nakabaluktot na to eh. Ito, Pares, wala masyadong pila, oh. Pares. Mas maikli yung pila ng Pares ngayon kaysa Chicken Joy. Yan. Shout out sa'yo, ma'am. Oh. Ah, eto na. Dito na pala, ano. Yun, sabay bayad na. Um, dito ba yung bayad? Diretso bayad na yan. Yun, cashier na to. Ito yung Pares. Dito lang po. Dito rin, kabilang side lang. Yun, ito yung Pares. Oh.
Walang pila yung sabaw, mauna na lang kayo sa sabaw. Sir, good afternoon.
Oh.
Oh, good morning, sir. Muna na lang kayo kaya sa sabaw, sir. Balikan nyo na lang yung kanin para hindi mahaba yung
Ang pilang-pila ng sabaw. Ayun, sabaw. Matapos nga, diretso kayo rito. Soft drinks, nandito yung pila ng soft drinks. Yan.
Tutak na soft drinks yan. Apo, nakatutak ng soft drinks. Ito na, kakain. Ah, masasabi ko, ano, solid.